Ayan, magandang hapon. So for today, dumating na po yung in-order kong Queen of the Night. Uh, galing Benguet. So, magkasunod sila nung in-order kong gladiola, pero yung gladiola kasi tinanim ko rin kaagad. So, hindi ko na siya binidyohan. Pero ito si Queen of the Night. Ayan, i-open po natin. Wala ako. Ay, ito, may gunting ako dito. Hindi ko kailangan. Ayan. Dumating kanina. So, wala pa akong time mag-video. Busy. Uh, kaya ngayong hapon ko siya ginawa. Sana maayos siya dahil alayo ng pinanggalingan. Pasensya na po, maingay yung aking electric fan. Hindi rin ako pwedeng hindi mag-electric fan. Mainit. So, ayan mga kaibigan, nakapagbihis tuloy ako kasi pinagpawisan ako, ang daming bumili. Tuloy natin yung pag-unbox natin kay Queen of the Night. Sayang yung ganito ko. Malaki na sana yun eh. Napabayaan ko kasi sa, sa lilim and then lagi ko siya nababasa tuwing nagdidilig. At tingin ko, tumba na, lusaw na yung pinakapuno. Hindi ko na siya na-save. Ay! Ay, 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 ang ganda! O M G! Hala! Ayan. So, oh, dalawang puno. Ito, lusa, ah, lusaw, medyo, ano na, na, nanilaw, pero kaya pa yan. Ayan, oh, sa isang, ano, sa isang wrap ng dyaryo, dalawa ang inilagay. So, propagate lang siya from leaf sa dahon. Ganun naman talaga sa dahon. Pero pag tag-ulan, mahirap din.
Ang galing. Ah. Wow. So, may free siyang nilagay. Tatlo. Ay, grabe. Ay, hindi talaga tigdadalawa, mga kaibigan. Ayan, oh. Oh. Not bad. Wow, wow, wow. Ang saya ko. Ay! <laughs> Akala ko, dalawang piraso lang. As in, dalawa lang. Ito at saka yan. Apat pala siya. Grabe, ang saya-saya ko po. Itong, ito, di ba, hindi lang, may sanga na siya. And then dito may palabas, may isa pa. Tapos yung sanga, may isa ng dahon. Ang ganda. Ano siya? Nakakatuwa. So, uh, ire-repat ko siguro ngayon para makahabol dito sa isa. Dahil, ayan, malaki na siya, pero medyo dilaw na. Pero carry pa yan. Kasi yan, oh, nakakatuwa. Hmm, pareho sila. Ayan. So, kukuha na tayo ng paso. Saka may papakita ko mga kaibigan. Kanina, dumating na itong ating uh, sinubukan ko sa aking katawan. Electrothermal water bag. Ang ganda. Pagdating niya, tamang-tama, tapos na rin ako sa mga gagawin ko. Kahit papaano. Ayan. Ganyan siya. So, yung malamang yung iba meron na niyan. Ang galing. So, na-try ko kanina. Grabe, ang sarap. Pinatong ko sa likod ko, sa balakang. Nakadapa. Ayan. Tapos sa binte. Ayan. Sinaksak ko lang ng five minutes. Tapos tinanggal ko. Then nagamit ko siya for two hours. Pero hindi rin two hours. Gawa ng patigil-tigil dahil may mga bumibili. Ayan, ganda po. Dito yung saksakan ng ano, sa electric cord. And then dito yung uh, lagay ng water. Meron siyang parang ano, imbudo na maliit. So may tubig na siya. two hours ko siya nagamit. Ganda din. Sarap sa pakiramdam. O, yung, yung mix soil ko sa timba. Medyo basa. Pero okay po yan kasi hindi ko na siya didiligan. Siguro a week. Kasi baka malusaw na naman.
So, pagsasamahin ko yung dalawang malaki dito. Pag okay na sila, uh, ililipat ko sa malaking paso. Ayan, ito lalagay ko. So, yung pangalawa. So, ililipat natin sa mas malaking paso pagka malaki na at uh, ay maging stable na. So, lalagay ko sa may arawan. Kasi gusto ng mga ganitong plant ay yung sunny. Mas malago sila pag sa ara- arawan natin ila ipopwesto. Yan. So, ito yung isa. Pinagsama ko sa malaking paso yung malalaking tanim. Malalaking Queen of the Night. Then, dito ko naman ilagay sa maliit. Ito dahil hindi naman gaano mahaba, tsaka maliit yung paso. Ay, so tingin ko tig isa pala sa isang paso. Malapad. Ayan. Hanggang dito sa taas yung ugat. Oh. So, paghiwalayin ko pala itong dalawang maliliit. Hindi sila kasya dito sa paso. Masyado maliit yung aking paso. Medyo siksikin ko lang. Mabaon lang yung ano, yung mga ugat. Yan. So, ito yung pangalawa. So, maghahanap tayo ng paso para dito sa isa.
<clears throat> So, dito ko rin ilagay sa medyo mababaw din. Medyo basa yung lupa ko dun sa ano, drum kasi nakatakip. Hindi siya nakapag-evaporate. Pero hindi naman gaano. Oops. So, ito, ano lang ito. Kasi ganyan ang position niya. Nandito hanggang dito yung ugat. So, pinahiga lang yan. Pinahiga ng ganyan din. Medyo tinabunan. Medyo pa-slant, I mean. Hindi siya nakatayo. Nung nag-propagate sila. Pa-slant. So, ganyan din gagawin ko para mahabol yung ugat sa likod. Yung isa kasi, nilaliman ko kasi masyado mahaba yung mga ugat. Ayan. So, magdadagdag lang ako ng konting lupa. Ayan. Ilalagay na ako ng alalay. Ayan, diyan ko na ilagay yung chopstick. So, ayan mga kaibigan, tapos na po tayo mag-repot sa ating Queen of the Night. So, nandito nga po yung dalawa.
Ayan. Yung malalaki, pinagsama ko sa isang paso. Uh, pinagharap ko silang dalawa. Face to face. Kasi itong malaki medyo ano na siya, dehydrated. Pero yung lupa na ginamit ko ay medyo basa. Kaya, pero, uh, hindi ko nadidiligan. Mag-absorb din yan ng moisture. So, le, titignan ko bukas kung okay siya. Pero itong isa, okay pa. Ito lang, yung mas malaki. Ayan. Kasi yung katawan, yung dahon, ayan. Nangilaw na siya, tsaka makikita mo yung texture. Ayan po yung texture, nakikita nyo is uh, dehydrated. Wala na siyang tubig. So, we're done mga kaibigan. Done na po sa ating Queen of the Night. Sana mabuhay sila. Ayan. So, in order ko pa po yan sa Benguet. Ayan. Bye for now mga kaibigan. Maraming salamat. Thank you for watching. Ingat po palagi. Bye-bye!